Magandang umaga sa lahat ng mga massage therapist, hindi lamang sa bansang Pilipinas, kundi maging sa buong mundo. Ito muli ang inyong lingkod, si Benjie Eugenio L M T, at tayo magpapatuloy sa pag-aaral ng mga characters of the Bible. At uh, sa kasalukuyan nating pag-aaralan ay patungkol sa buhay ni Abraham. At dito sa ating babasahin talata ay ang katawagan pa kay Abraham ay Abram. Ang ating babasahin ay hango mula sa Genesis chapter fifteen verse one at tatalon tayo sa verse five. After these things, the word of the Lord came to Abram in a vision, saying, Do not fear, Abram. I am a shield to you. Your reward shall be very great. Verse five, And he took him outside and said, Now look toward the heavens and count the stars if you are able to count them. And he said to him, So shall your descendants be. May the Lord add blessing to His word. Pinasang talatang ito ay kaugnay doon sa ating napag-usapan kahapon patungkol doon sa kung saan ay si Abram ay napasugod doon sa isang labanan na kung saan ay ito ay para sagipin yung kanyang pamangkin na si Lot. At dito nga natin makikita na talagang gumalaw ang Panginoon, no? Kahit na sa iilang sundalo na kanyang kasama, sa ilang tauhan na kanyang kasama ay nagapi niya ang hari ng Sodom. At dito ngayon sa chapter fifteen, makikita natin na kinaugnay muli si Abram ng ating Panginoon at uh, nagpakita ang Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, huwag kang matakot, Abram. Do not be afraid. No? Do not fear. Bakit sinabi ito ng, ng Panginoon sa kanya? Sapagkat siya ay napasabak sa isang labanan, sa isang giyera, at alam niya ay any given time, maaring rumesbak yung kalaban niya, no? Yung hari po ng Sodom. Maaring bumalik po yun, maaring siyang tugisin muli, no? At walang katapusang giyera ang mang- mangyayari, walang katapusang labanan ang mangyayari. Pero ang Panginoon ay nagbigay ng katiyakan sa kanya. Sabi niya, Abraham, huwag kang matakot. Do not be afraid. Bakit? Kasi ako ang iyong panangga. I am your shield. Huwag kang matakot sapagkat ipagtatanggol kita. No? Yun po utos ng Panginoon sa kanya. No? Huwag kang matakot, huwag kang mangamba. No matter what happens, I will be with you. At ang kasunod po noon ay ang pangako ng Panginoon. Alam, alam naman po natin na ang Panginoon ay lagi niyang sinasabayan. Bawat utos niya ay lagi ito may kaakibat na pangako. At ang pangako, makikita natin, ang sabi dito, your reward shall be great. Magkakaroon ka ng pagpapala na beyond your expectation. Yun ang sabi ng Panginoon sa kanya. At ito ay patungkol doon sa magkakaroon ng napakaraming descendants. Sabi ni Abraham sa kanya, sabi niya, Panginoon, paano mangyayari po yung pagpapala na iyan sapagkat ako po ay childless? Wala po akong anak.
At sa aking edad sa ngayon, eh, ako'y napakatanda na. No? Yun po yun eh. Kaya ano ang ginawa ng Panginoon? Sa halip na mag-react ang Panginoon, sapagkat nagkaroon nga siya po ng, ng pagdududa, ika nga, di ba? Anong sinabi ng Panginoon? Lumabas ka nga. Abraham, lumabas ka nga. At tumingin ka sa kalangitan. Sabi niya, subukan mong bilangin kung gaano kadami yung mga bituin na nasa kalangitan. At yan ang maging hanay. At yan ang maging ganyan kadami ang iyong maging descendants. Yun po yung pangako ng Panginoon. Humanly speaking, napakahirap, napaka-imposible. Pangakong ito ay para tayo ay mapagpala. Hindi lamang sa buhay na kasalukuyan, kung hindi maging sa pag-, mapagsawalang hanggan. Yun po yung ating mapanghawakan. Kaya mga kasama natin, mga massage therapist, minsan po sa ating mga gawain, maraming marami tayong kinakaharap na hamon, maraming challenges, hindi lamang sa ating mga gawain, kundi maging sa ating mga kanya-kanya mga pamilya. Pero huwag tayong manghinawa sa bawat pangako ng Panginoon, sa bawat kautusan ng Panginoon. Ito po ay may kaakibat na pangako at hindi niya tayo pababayaan. Hinihiling lamang ng Panginoon sa atin ay magtiwala tayo sa Kanya. Di po ba, inalay na ng Panginoon yung kanyang bugtong na anak upang tayo magkaroon ng buhay na walang hanggan, upang tayo ay magkaroon ng katiyakan ng, ng buhay na kapiling ang Panginoon magpasawalang hanggan. Kaya panghawakan po natin po yun. Huwag po tayong tumingin sa ating mga paligid. Huwag po tayong tumingin even sa ating mga sarili, sa ating mga sitwasyon. Patuloy lamang tayong umasa sa Panginoon na tapat siya, hindi niya tayo pababayaan. Mahal tayo ng Panginoon no matter what happens. Talagang maasahan natin yung kanyang salita. At ang sabi ng Panginoon, I am the same yesterday, today, and forever. Tayo manalangin. Dakilang Panginoon, maraming salamat. Kami po ay patuloy na nagpupuri at nagpapasalamat sa inyo, O Diyos. Sa umagang ito na kung saan Amang Banal, kami po ay nagkaroon po muli ng kasariwaan ng iyong salita. At ating yung pangako, Panginoon, na hindi niyo kami pababayaan, hindi niyo kami iiwanan sa gitna ng aming mga maaaring mga pinagdaraanan sa kasalukuyan, sa iba't ibang hamon ng buhay. Alam po namin, kapiling po namin kayo. Lord, amin pong iniaalay muli ang araw na ito at harinawa ang bawat gawa ng aming mga kamay ay magbibigay papuri sa iyong dakilang pangalan. Maraming salamat po at habang itinataas namin sa inyo ang aming pong mga kanya-kanya mga pamilya, mga mahal sa buhay, Panginoon. Ano man ang kanilang mga pinagdaraanan, kayo po ay patuloy na kumilos. Para po sa mga hindi pa po nakakilala kay Jesus bilang Panginoon at Manliligtas, hiniling po namin, O Diyos, na iunat mo yung mapagpalang kamay. Hipuin mo ang kanilang mga puso upang sa gayon ay mabuksan po ang kanilang isip at kanilang kanilang puso, Panginoon, at tanggapin yung bugtong na anak na si Jesus Kristo na siya nagkakaloob sa amin ng buhay na walang hanggan. Maraming maraming salamat, Panginoon. Ito po ay aming samot dalangin sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen at amen.
Okay, so ngayon po ay tuloy na po tayo sa ating pong uh, gagawin po na ika nga Jericho Walk natin. No? Ito yung panahon ng ating pong pagpapanalangin at tayo po ay mag-iikot ng ilang saglit dito po sa pinakamalawak na world structure sa buong mundo ayon po sa Guinness World of World Records. At uh, sa ngayon ang ating maging panalangin ay ipanalangin natin ang nalalapit na eleksyon sa ating bansa. Alam naman po natin na napakahalaga ang bawat eleksyon sapagkat dito po ay uh, magkakaroon po ng panibago na naman ng mga liderato, hindi lamang po sa ating national level, maging sa ating pong uh, local levels. Ayan niyo ako sa panalangin na ang buong exercise na ito ay maging mapayapa at ang Panginoon ang patuloy na kumilos na kung saan ay tunay nga na mahirang ang mga liderato, no, mga, mga leaders na tapat sa kanilang tungkulin na may malasakit sa Diyos at of course may malasakit sa kanilang kapwa. So habang tayo naglalakad, sabayan po natin, sabayan niyo po ko sa panahon po ng panalangin. Dakilang Panginoon, kami po ay nagpupuri, patuloy nagpapasalamat sa inyo, O Diyos. At muli po, Amang Banal, aming pong itinataas sa inyo ang aming pong pinakamamahal na bansang Pilipinas, O Diyos, sa mga darating po na araw ng halalan mula sa national level hanggang sa local level. Panginoon, hiling po namin na patuloy kayong kumilos mula sa Senado hanggang sa kaliit-liitang mga munisipyo at mga syudad ng aming pong bayan, Panginoon. Lord, hilingin po namin, Amang Banal, na ilantad mo anumang uri ng, ng vote buying, ilantad mo anumang uri ng mga gawain ng kaaway, Panginoon, upang maghasik ng kaguluhan sa nalalapit po na elections. Maraming salamat, Panginoon. Ama, kaisa po namin ang buong iglesia mo, O Diyos, ang Christ Commission Fellowship, ang C C F, na kung saan ay patuloy na nakikipag-isa sa lahat ng mga kapatiran sa buong Pilipinas at maging sa ibang bahagi ng, na kung saan ay magkaroon po ng mapayapa, maayos, matiwasay na halalan sa darating po na elections. Patuloy na kami ay umaasa na yung pagkilos, Panginoon, at tutugon sa aming po mga panalangin. Ito po ay aming samot dalangin sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen at Amen.